Hi everyone, good morning. This is Juan Arceo. I'm back again, again, and again. Ayan, from reactor ng Team Kalingap. At ayan, si Vina po ay bumalik na naman po si Vina sa dati at nawala na naman po siya sa kanyang sarili. Pero nung pinuntahan naman nila Kuya Val at ni Mr. Bente Boy ay nakakausap naman siya ng okay. Kaya lang, nandun may time na bigla siya natutulala at tumitingin kung saan-saan na para bang. At yun nga ay nadatna ni Mr. Bente Boy na basang-basa siya at pinagbibihis. Pinagbibihis siya, talagang mahalata mo na medyo nawawala siya sa sarili niya ngayon dahil ayun nga at hindi, wala sa ayos yung kanyang pananamit. Naroong tinuturuan na ni Mr. Bente Boy. Syempre hindi naman niya ako, pero kung nagkataon lang na babae sana si Mr. Bente Boy, pwede na niyang pakialaman, pero syempre na alang-alangan din yan. At sinasabi lang niya na tanggalin mo muna yung pang-ilalim mo, pero hindi yun naiintindihan ni Vina. Kaya yun nga, nawawala talaga siya, parang na patdan or na absent or ano na nahintuan sa pag-inom ng gamot, kaya nabalik na naman siya sa dati. Maigi sana noon ay na okay na sana siya. So hindi natin sukat akalain na babalik siya sa dati. Siguro naubusan siya ng gamot at kaya ayan nga. At sinasabi nga na kasi daw ay gano'n na umasa na babalikan nila Kuya Val, pero hindi naman na nabalikan. Eh, maiintindihan naman natin kasi alam naman natin na napakarami naman talagang tinutulungan nila Kuya Val. Napakadaming pinupuntahan nila Kuya Val, ni Kalingaprab Matubang, napakarami nilang inaasikaso, ang dami nilang pinupuntahan, no? Ang dami nilang tinutulungan, kaya kung minsan napangakuan ng katulad ni Vina ay hindi nila napuntahan, ay hindi naman, ano, kumbaga maiintindihan na natin yon, maiintindihan siguro yun, maiintindihan na rin sana ni Vina, pero sa kalagayan ni Vina ngayon ay wala tayong mahahanap sa kanya dahil alam nga natin na gano'n na nga, di ba? Nawawala siya sa sarili niyang katinuan. Kaya kumbaga sa edad niya na yan, kumbaga parang katulad ni Larina, gano'n na kung ano yung bata lang na napangakuan ay yun, di ba? Iisipin na, oh, pupuntahan ka na, babalikan ka na, punta tayo sa ganito, sasama ka. Pero hindi siya napuntahan nga nung time na yun at kung ano man yung dahilan nila Kuya Val, eh, hindi na natin na ano yun, at alam naman natin na napakarami nga nilang tinutulungan at pinupuntahan, no? So, anyway, ayun nga, napuntahan naman na ni Kuya Val at nila Kalingap Maria Ligaya Vlog and nila Mr. Bente Boy nga, no? Ayan, at mayuyungyungan at maaayusan na naman ulit siya at harinawa nga ay tuluyan ng gumaling at huwag naman na sanang paulit-ulit na bumalik, no, na sana eh, pag totaling gumaling na ulit si Vina ay maging diretso na ulit. Yun nga lang kasi hindi natin nasisisi din yung pamilya niya at wala rin naman eh ang mga kuya niya na tumutulong sa kanya, tumututok, hindi rin siya matutukan dahil araw-araw din sa trabaho at meron na rin sariling pamilya, kaya hindi rin naman siya totally 24 oras or 24/7 na mababantayan, no? At ano nga pangalan ng isang si ate na nag-alaga sa kanya, medyo sa kanyang nung in-interview siya ni na may nagtanong sa kanya ay yun nga, medyo kasi Kuya Mario Vlog yata ay nagtanong sa kanya na yun nga, nahirapan din siya sa pag-alaga. Eh, hindi, yun na nga, hindi na nga, wala na nga tayong hahanapin kay Vina dahil nga wala na nga siya sa sarili niyang katinuan. So, hindi na niya alam yung mga sinasagot niya kapag naka-atake yung sakit niya, no? Hindi niya alam. Pero kung nasa katinuan naman siya at maayos, naka-maintain yung gamot niya, nakakausap naman siya ng maayos, ng matino. Sumasagot siya ng naaayon sa tanong. No? Eh, yung pagiging matigas ang ulo, eh, natural na yun kasi wala, pasyente yan. Pasyente yan si Vina. No? Talagang kailangan eh mag-aalaga sa kanya mahaba ang pasensya at malawak ang pang-unawa. Ganun. So, yun guys, sa mga gustong malaman ng buong detalye, pwedeng sa channel ni Kuya Val Santos, sa kay Bente Boy, kay Mr. Bente Boy, ayan, para makita niyo yung buong pangyayari at sa mga gusto magpahatid ng tulong, ay pwede niyo pong i-reach out sila Mr. Bente Boy, sila Kuya Val Santos Matubang. Kung sino man sa mga Team Kalingap na connected, no, nakakapunta dito kay Maria Ligaya Vlog, ayan. Kay Vina, ayan, si Mr. Bente Boy, ayan. Pwede po kayong magpaabot ng tulong sa kanya sa mga gustong pambili ng prutas, pangdagdag sa pambili ng gamot, pang-maintenance, gano'n. So, yun guys, maraming salamat po hanggang dito na lamang at huwag niyo pong kalimutan na suportahan si Kuya Val Santos Matubang, ang ating founder, si Kalingap Rab Matubang, si Ate Edna Vlogs, Mr. Bente Boy, Mario Vlog, si Edu, lahat ng mga Team Kalingap, si Roel, Rachel, Alvin, lahat ng K-Boy, lahat dyan ng mga scouter ng Team Kalingap, no? At mga nakakasama din yan nila Kuya Val Santos Matubang. At kami rin po ang mga reactor. Ayan, ako po si Juan Arceo, ang aking YouTube channel. Please subscribe to my YouTube channel, Juan Arceo. And please don't forget to hit my notification bell. And maraming salamat po sa mga nanonood na no skip ads. Ayan. Maraming thank you po. Ayan. Maraming salamat dahil malaking bagay na po yun na hindi po kayo mag-skip ng ads. Dahil kami rin po mga reactor, kahit po reactor lang po kami, dito kami sa ibang bansa at ano, katulad ko, wala naman akong gaanong views. <laughs> Bihira lang ako magkaroon ng views. Pero kahit pakonti-konti, eh, nakakapagsingit tayo na nakakapagbigay pa rin tayo. So, yun, madadagdagan lang po yun kung magkaroon pa ng ano, madagdagan ng views namin, mga reactor, eh, kahit pa paano, madadagdagan din yun. May aambag namin para maidagdag doon sa mga pinagtutulong nila Kuya Val Santos Matubang sa kanilang mga, lahat ng kanilang mga tinutulungan or yun guys. So, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-i-sponsor po dyan, mga nagpapadala sa mga katulad ni Vina, nila, lahat ng mga beneficiary, no? Maraming maraming thank you po and si God na ang bahalang magbalik sa inyo. So hanggang dito na lamang po. Salamat and God bless.